Good morning, mga idol. Karon, mga idol, kay naa ko sa bukid kay mag-spray ko aning akong munggusan, no. Kay gipang mananap na nang kapyot kini nagitom-itom, mao ni akong gipang videohan na. Namunga na ni siya nya ang uban namuwak na gipang mananap, pero dili ginoon tanan, gamay ra. Nya ako ni siyang gi palitan og medisina. Nangutan ako ani sa Agribit. Nya mao nilang gihatag, no, Brudan. Naara ni sa Agribit kung katong mangita mo ani para sa mga mananap lagi ni siya. Nya ako na siyang gisagol sa tubig, gikuan gina nako maayo, gimix para ma-epektibo gid ba, masagol gid siya maayo sa tubig. Nya karon nagsugod na ko nag-spray. Nya katong mga swito da, no, katong mga nangaraan na gid, no, sa mga agriculture, no. Nya lihog na kog comment, no, kung unsa to ang mga angay buhaton ani mga mananap kay bag-uhay pa man ko ani gud. Sa una wala man mi mogamit ani kay guna ra man gito ako nakatuonan. Karon high-tech naman kayo na mga medisina maligya, no, kung unsa atong gusto sa i-apply nato sa atong mga tanom. Nya diha gipang sprayhan ko na bisag walay apil sa kuan, walay gimananap, ako na lang gisprayhan tanan. Nya hapit na nako mag-spray diha, no. Nya daghan kay salamat, no, sa inyong pagtanaw. Nya palihog og follow ug share, mga idol. Nya amping mo kanunay sa inyong mga trabaho, mga idol, ha. Ug daghang salamat. Bye bye.